Hello po, kumusta po kayo? Andito na naman po ako upang magbigay ng dagdag kaalaman po sa inyo tungkol po sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon dito sa video ito ay yung tungkol po dito sa tanong ng isang subscriber natin dito na si Tantoy Guapo. So tanong niya dito na yun nga, no, isang linggo na ang nakalipas matapos siyang maraspa, nung nag-pregnancy test siya ay positive pa rin. Ang ibig po bang sabihin ay buntis pa rin siya? So yan po ang pag-usapan natin ngayon, kaya po panoorin niyo po.
Master Galen Pinoy Medical Science Channel. Sa YouTube, Facebook, TikTok din. Kaalamang tunay, di lang meme. Si Master Galen to.
So bakit nga ba nagiging positibo pa rin yung pag nag-pregnancy test ka? Kahit isang linggo na ang nakakalipas na naraspa ka, eh, nung nag-PT or pregnancy test, eh positive pa rin. Ganito po kasi yun, no? Pag nagbubuntis po ang isang tao, ang isang babae, meron po tayong hormones na ginagawa ng ating katawan. Ito po yung tinatawag na hCG or yung Human Chorionic Gonadotropin. So, ito yung isang hormones na lumalabas sa dugo o ihi kapag tayo po ay nagbubuntis. Ito po yung chine-check natin pag nagpe-pregnancy test po tayo. So, sino bang gumagawa nito doon sa loob ng ating katawan? Ang gumagawa po nitong hCG doon sa loob ng ating katawan, no? Kaya yung mga babae, ito po yung tinatawag na syncytiotrophoblast, no? Ito po ay isang selula doon po sa may ano natin, sa may isang sa placenta po natin. Nagsisimula itong gawin pagkatapos na ma-fertilize yung egg dun sa lining po ng matres. So ito yung period of implantation, no? Usually yan 6 to 12 days matapos po yung fertilization. Ngayon, ano ba ang gamit ng hCG, no? Ano bang tungkulin po niyan? Ang tungkulin po niyan, yung pinaggagamitan po kasi niyan ay para panatilihin yung ating pagbubuntis sa unang trimester. Ang ginagawa niya, pinapastimulate niya yung tinatawag namin na corpus luteum sa ovary, no? Para magpatuloy na gumawa ng progesterone at estrogen. Kasi yung mga hormones na yan, yan yung pumipigil sa pagreregla at pagtataguyod ng pagkapal ng lining ng matres. So dahil lumalabas ito sa dugo at ihi, ito ang target ng pregnancy test, no? Pag nagpi-PT po tayo. So ginagamit din yan para ma-monitor natin yung pagbubuntis.
So para makita kung maayos yung pagdami ng hCG sa maagang pagbubuntis. Tapos ginagamit din yan sa pagsuri ng ibang kondisyon. Minsan ginagamit kasi yan sa yung hCG test na yan para matukoy yung tinatawag namin na molar pregnancy or yung ectopic pregnancy o kaya yung mga cancer, no? Yung kagaya ng tinatawag namin na choriocarcinoma, tapos yung mga testicular cancer sa lalaki. Kasi alam nyo po, yung mga lalaki, no, siguro marami po sa inyo ang alam, ang hCG o yung human chorionic gonadotropin, ang meron lang yan ay babae. Hindi po, no? Meron din po niyan yung lalaki, pero napakababa lang ng level nung ano nila, ng hormones na yan sa katawan nila na minsan nga halos hindi na ma-detect, no? Hindi na ma-detect. Ngayon, pag may pagsususpecha kami na halimbawa merong cancer yung lalaki na related sa kanyang reproductive organ, susukatin din namin yan. Susukatin namin yan sa pamamagitan din ng pag-test ng hCG. So, no, gaya ng sabi ko, halos undetectable yan sa lalaki. Pero pag sa babae, mataas yan, no? Pag tumaas yan, maaari nagbubuntis. Pero pag sa lalaki, pag tumaas yan, mas malamang na mas malamang, eh, maaaring meron kang testicular cancer. Tapos, kahit sa ibang cancer, kahit yung liver cancer, stomach cancer, no, lumalabas din yan sa dugo nila. Tapos, usually ginagamit din yan na pang-treatment sa infertility. Tapos, ginagamit din yan na pang-treatment sa hypogonadism namin na tinatawag. So, balik tayo dun sa pagbubuntis. Balik na tayo dun sa tanong nung followers natin. So, yung ano po, yung pagraraspa, yung tinatawag na D&C, yun po yung pagtatanggal nga nung laman doon sa may matres po natin, no? Pag natanggal naman po yun, hindi naman po nawawala agad, no, yung hCG doon sa ating dugo o sa ating ihi, no? Kaya pag tinitest pa rin tayo, positive pa rin po tayo doon. Kasi usually yan, mga 1 to 6 weeks, no, bago yan mawala o tuluyang mawala. Kasi hindi naman po yan yung bigla na lang nawala, no? Ang mangyayari po niyan, pababa ng pababa yung level ng hCG natin hanggang sa makita na na halos wala na, no? So, pababa ng pababa na po yan, no? Hanggang sa ma-reach niya na yung baseline, no? Na below 5 milli international unit per deciliter. So, pag bumaba na po sa ganon, yun na po, no? Hindi na po talaga, wala na. Maaaring totally nawala na, nailabas na lahat nung mga laman doon sa matres natin nung tayo ay raspahin, no? Kung wala, kumbaga wala nang natira.
Kaya huwag ka pong magtaka kung positive ka pa rin sa pregnancy test, no? Hindi po ibig sabihin yan na buntis pa rin kayo, no? Sangguni pa rin po kayo sa inyong OB-GYN, no? Lalo na kung in-schedule niya kayo na magpa-check up ulit, bumalik po sa kanya, para masuri niya po kayo kung talagang okay na, nailabas na lahat, no? Ma-transvaginal ultrasound po kayo. Tapos, ayun, kung kailangan niya pang i-test uli yung hCG ninyo, so, para mas klarado po, no? Kasi po, siya po ang mas nakakaalam, siya po ang personal na humahandle po sa inyo. At kung anong kadahilanan niya na kumuha siya ng hCG, no? Kasi yung pagkuha po ng hCG, no, after maraspa, eh, hindi naman sa lahat ng pasyente ginagawa yan, no? Minsan, for investigation din yan, kung talagang naubos na lahat, no, na nailabas na po lahat. O kaya meron pa rin siyang pagdududa na maaaring may natira pa rin na laman, no, na doon sa matres po ninyo, kahit nakita na doon sa ultrasound na clear naman na. So once na may pagdududa siya, maaari niya pa rin pong i-request po yun. Tapos pagsubaybay na rin po, lalo na po kung meron kayong paulit-ulit na pagkalaglag na ng bata sa sinapupunan o yung recurrent miscarriage. Tapos po, kung meron mga trophoblastic disease kayo na tinatawag namin, no? So yan po yung mga dahilan kung bakit pagkatapos ng pagraraspa, eh, tinetest pa rin, no? Nagpe-pregnancy test pa rin. So hindi po yun, hindi niya po, wala po siyang intention doon na pinakuha niya yun dahil baka buntis ka pa. So hindi yung ganun, no? So ulitin ko po, no? Recap po tayo. Doon sa tanong niya, sa tanong ng ating followers na yan, eh, hindi po ibig sabihin na buntis kayo after na maraspa kayo. Isang linggo pa lang ang nakakalipas, pero positive pa rin kayo sa pregnancy test, maaaring hindi pa tuluyang bumababa yung level ng human chorionic gonadotropin ninyo. Hindi pa umaabot dun sa baseline, no? Dahan-dahan naman po yan bababa, eh, no? So, continue follow up lang po dun sa inyong OB hanggat pinababalik niya pa kayo para mas masuri pa kayo at magawa kung ano pa mga dapat gawin po sa inyo kung magkakaroon man ng hindi inaasahang problema. So sana po sa maikling video ito may natutunan na naman po kayo na kahit kaunti lang. Paalala ko po, ang mga video po natin dito na sinasagawa ay tanging gabay lamang, no? Ugaliin nyo pa rin pong kumonsulta ng personal sa inyong mga doktor upang nang sa gayon ay masuri kayo ng maayos. Siyempre, pag maayos kayong nasuri, mas magkakaroon din ng maayos na gamutan. So, ako po uli si Master Galen.
Paalam pansamantala, kita-kita po ulit tayo sa next video.
Master Galen, hindi lang vlog, siya'y tagapagturo. Sa masang Pilipino, siya ang gabay mo. Pinoy na may puso, utak ay matibay. Si Master Galen to.